May bagong pwesto si Neneng B sa Isetann Recto. Dalawa yung kanyang pwesto. Ang una ay sa Quiapo, sa side ng S M uh, Quiapo. Dalawa yata ang kanyang pwesto doon. Ang isa pa ay sa Esplanade. Tinanong ko siya, may pwesto pa rin siya sa Esplanade. At dito nga sa Isetann Recto, Manila ay nagulat ako dahil nakita ko Neneng B at uh, may mga nakapila, may mga vlogger na binibidyohan siya habang nagpe-prepare ng food. Wow! Kumikitang pangkabuhayan si Neneng B. At uh, magandang uh, ehemplo para sa mga kabataan, kaysa naman maglaro ng mobile games, ay uh, mag-isip ng uh, makakabuti sa kinabukasan kagaya ng pag-aaral para makatapos ng kurso o kung may uh, pagkakataon naman katulad ni Neneng B, habang nag-aaral ay meron siyang business. Aba, aba talaga naman si Neneng B, isang uh, magandang ehemplo para sa mga kabataan at sa mga taong nawawala ng pag-asa na kapag meron kang maliit na business na katulad nito ay lalago at lalago basta ikaw ay manalangin, magkaroon ka ng tiwala sa sarili, at talaga namang ma-achieve mo ang buhay na gusto mo.